Right, morning guys. So, ito, nagbibihis ako ng uh, mga panlamig. Dito ako sa may garahe ngayon, ayan oh. So, alas diyes na ng umaga. Medyo tanghali tayo dahil uh, marami tayong ginawa sa bahay. So, ito lang maganda sa trabaho ko. Ikaw yung boss, anytime, pwede ka lumabas, pwede ka lang umuwi ng maaga kung gusto mo. Yeah, so, hindi ko alam kung busy ngayon kasi pag ganitong oras, patay na oras na eh. Yeah, so meron tayong kasama ditong dumating yung kababayan namin na sa... Uh, tanungin natin kung maaga siya. Ewan ko, nandito pa, wala atang trabaho to. Eh, kaibigan ko to. Musta, boss? Ayos ba? An- andito ka ngayon, wala ka bang pasok?
Ah, maya pa, boss, maya pa.
Ah, ah, panghapon ka pala. Ayos, ano yung binili mo?
Ah, pang crafting, pang crafting.
Mani. Ah, ayos. Oo.
Maya, magandang umaga, boss.
Oh, sige, sige, mamaya. Ingat. Oo, panghapon pala siya. Yeah, so okay guys. Ah, na tayo ngayon dahil uh, mag-umpisa na tayo. Kahit naman uh, hindi na busy ngayon kasi alas diyes na, tapos na yung uh, morning na yung mga bumibili ng mga kape, yung mga breakfast. Eh, siyempre, ang tao naman nagugutom, uh, hindi mo alam kung kailan sila o-order. Yeah, so alas diyes, uh, mga alas dose na rin yung busy, mga alas onse pasado, mga ganong oras. So ganito lang trabaho ko dito sa Canada guys. Ayan. Ito yung napili kong trabaho sa ngayon. Hindi natin masasabi kasi alam mo, eh, nung pandemic nga, maraming nawala ng trabaho eh. Sa ngayon, komportable ako dito dahil uh, sarili kong oras. Eh, nakapag-edit pa ako, makapag-vlog-vlog pa ako. Yeah, so lalabas tayo guys. Ah, tingnan natin sa labas kung ano rin magandang pag-vlogan natin para may makuha naman kayo mga impormasyon. Okay? Okay guys, so dito tayo sa may California Sandwiches. So mag-i-start na ngayon ng B C. Meron tayong nakuha ang isang ano, order. Ayan, oh. Lapit lang yung deliver dito. Bali, eleven na. How are you, man? Eh, bali, ang bayad ay eleven dollars. It's okay.
Thanks, man.
You're welcome. Joy. May order na malaki yun. Ah.
O, wala pa masyadong ano, medyo maaga-aga pa rin. Pero may mga umorder. Dito pala yung Uber delivery. Morning! Ah, uh, Tommy You. Yeah, so kailangan sabihin mo yung name. Okay, thank you. Para ibigay sa'yo yung order. Okay. So pagka busy-busy dito guys, mahirap pumark dito. Pero ngayon maluwang yan.
Turn right on Snell Avenue, then drop off.
Five minutes later.
Yan, balik tayo sa may uh, pinaparkingan ko guys. Ito yung uh, kitchen hub na pinakamaraming uh, umuorder dito. Kasi maraming ano to eh. Maraming restaurant dyan sa loob. So ang dami rin driver nag-aantay. Ayan oh, sandamakmak na <laughs> driver dito. Ayan, so ngayon anong oras na? Alas onse treinta y tres. So may mga order pero hindi natin tipo. Ayan. Decline lang. Ayan oh, yun yung mga nakapark na mga sasakyan dito. Ayan. Puro ano yan, puro Uber. Meron ngang scooter minsan, ewan ko yun ang nakatakbo na yun. So, uh, antay muna tayo saglit, then uh, papalaot tayo. May order tayo pero malayo guys. So, kanya-kanyang bitbit na yung mga driver. Ayan. May dumating na naman. So, parami na parami dito yung tambay ngayon. Ito kanina pa to. Walang kumukuha siguro. Eh, tatlong order oh, tatlong pipikapin mo. Oh, hindi na. Mamimili din tayo ng uh, maayos-ayos na order. Ayan na naman. May order na naman kasi lunch time na eh. Ayan, four dollars lang yung bayad. Ayan. So, ah, uh, marami rin mga diskarte na dapat na uh, malaman mo rito para magkakaroon ka ng extra income. Gaya nitong food delivery. Yeah. Kasi pag may full time ka, uh, pwede kang sumaglit dito. Kasi madali nga lang makapasok to eh. Pwede ka sa umaga, kung ang trabaho mo ay panghapon, uh, pwede ka ring uh, panggabi sa hapon, pagkagaling mo ng umaga sa trabaho mo. Yeah, so maganda to dahil um, meron kang extra na halimbawa marami kang bayarin or uh, gusto mong uh, makaipon din aside from sa kinikita mo araw-araw sa trabaho mo, yun yung pambayad mo sa bahay ba or uh, meron kang pinaglaanan. So ito, kasi hindi naman sigurado kung magkano talaga kikitain mo rito. Minsan buenas ka, minsan na uh, konti lang. Yan, sa akin, ito na ang ano ko dahil uh, okay lang naman ako dahil uh, may trabaho naman si Missus Yeah, so Ngayon ay uh, snow nga eh. Dapat malakas yun pag snow. Last year uh, medyo maayos yung biyahe. Pero ngayon uh, hindi mo rin masisi yung ano eh, yung company nila ba, itong Uber, uh, meron pang DoorDash, Skip the Dishes, kasi yung economic crisis, apektado lahat guys eh. Lalo na ngayon, maraming nawalan ng trabaho, pinapauwi nga yung narinig ko sa news, uh, sa mga vlog, marami akong nakita na maraming mga estudyante, yung mga mga ibang uh, bansa na nakapunta rito, hindi lang Pilipinas, pinapauwi din sila. So kawawa naman yung mga merong umaasang pamilya na nandito yung mga kamag-anak. So paano na lang? Kaya kung meron tayong trabaho dito na ano, kailangan magtipid tayo guys kasi hindi natin alam yung panahon. Pabago-bago yung ano, mga rules nga. Yung nga sabi ko sa isang vlog ko. Yeah, so isa rin yung pagtitipid sa gastos, uh, yan, sa mga pagkain, mga gamit, kung di man kailangan kailangan, eh wag na kayong bumili, maging practical na lang kayo. Yeah, so bibili lang kayo kung talagang gagamitin nyo or kung sa pagkain naman, o kung marami pa kayong pagkain, eh, ba't pa kayo bibili? Pagtiyagaan nyo muna kung ano meron kasi nandito tayo sa ibang bansa. Kung may mga plano tayo sa atin, kung doon tayo mag for good, eh di mag-ano ka na, mag-ipon uh, ka na rito. Yeah, so maganda rito guys, pag pupunta ka medyo bata ka pa, halimbawa mga twenty years old yan, pagkakataon mo na kung talagang pupunta ka rito sa tamang uh, ano lang, mag, magtrabaho ka lang, uh, huwag kang pumasok sa mga ibang uh, hindi magandang gawain. Eh, kung twenty years old, pwede ka pa mag-aral. Yeah. So malaking chances dito kasi sa mga bata pag nandito, pag nakuha niyo yung mga pamilya niyo. Yun lang ang ano. Pero pag yung may edad ka na rin, oh, mga pagpunta mo rito, forty years old ka na, eh di talagang tuon mo na lang sa hanap buhay kung anong alam mo, kung anong skill mo. Yeah. Yeah, so anyway, ah uh, ganito na lang guys, or uh, magba-vlog pa tayo mamaya kung meron tayong makitang ano, ibang uh, impormasyon or uh, mahalagang bagay na pwede nyo malaman. Yeah, so anyway, see you soon guys.